Importante yung sinusukat natin yung buhay natin para malaman natin kung ano yung progress natin. Dahil yun yung nagpapaganda nga sa ating pakiramdam na meron tayong progress papunta dun sa mga layunin natin at meron tayong mga pamantayan na pinapatupad sa ating mga buhay. So para matulungan ka dito sa pangkalahatang self-improvement papuntang langit mo, sa paraan nga na malalaman mo yung iba-ibang mga panukat na ginagamit natin para sukatin ang ating mga buhay, sana maklik mo ang link sa post description para sa free gabay para sa pangkalahatang self-improvement assessmenttool. Click mo ang link sa description, i-download mo ito, tapos basahin mo kung ano yung mga iba-ibang mga pamantayan, tapos pwede mong gawing guide yan, tapos pwede kang magdagdag o pwede kang magbawas, pwede ka gumawa ng sarili mong version kung gusto mo.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.